Oh. Ang kati.
Ito po, ayan po, ayan. Nakikita niyo yung kanton ng Pilipinong Pinoy. Pilipino na Pinoy pa. Isang piraso po. Baon ni Kuya Jowie. Simula umaga, tanghali, <laughs> hanggang hapon. All in one. Kumbaga sa kape, 3 in 1. <laughs> Ito po si Kuya Jowie.
Ikaw si wala pa si JR, pagpasensya mo na kuya.
3 in 1.
Ito. Pag pinost mo sa FB, maniniwala sila.
Ayan po. Ayan po. Tingnan nyo kung gaano kahirap ang <laughs> empleyadong Pinoy.
Empleyadong Pinoy. Casual.
Akala nyo lahat ng empleyado ay mayaman, may pera. Ibahin nyo kami. <laughs> Lalo na si Kuya Jowie. Wahahaha. Mayaman lang kami sa papel, sa kalat,
At sa puto.
<laughs> at sa puto.
<laughs>
Lagi tuwing merienda, ayan, nakatutok.
Ni Iris.
Nakatutok. Ayan kung paano kinagat. Ayan.
Pre-upload natin sa FB.
Ito po ang may-ari niyan.
Documentation.
Siya po ang madalas bumibili ng puto. <laughs> Suki ng mga puto ng puto. Ito po ang mastermind.
Baliw ka, pre. Tapos i-upload pa natin.
Ito po ang mastermind sa naganap na Mindanao Massacre.
<laughs> Documentation.
<laughs> Anak po siya ng mga ampatuan. <laughs> Ayan, nahihiya.
Ang patuan ka, pre.
Para ako si Gus Abelga. Soco.
Ikaw si Jessica Soco.
Sinabda ko. Operative. Jessica Soco. <laughs> Reporting.
Jengman!
Jessica Soco. Ayan na po, si Gilbert Remulla.
Soko ka naman. Pre, upload natin sa FB.
Si Gilbert Remulla, ayan, naglalakad.
Sige, sige, sige. Gilbert Remullan.
Ayan. Uy, wag kang maingay.
Oh my God, na naman.
Kichi!
Ito pre, yung pamangkin ko.
Ayan daw ang pamangkin niya. Ayan, may bukol si Iris sa ilong. Ayan.
Mapatay niyo yung TV. Ang cute!
Pamangkin niya.
Parang maliit na tao lang.
Ay, gumagalaw pala. <laughs> Hala ko picture.
Oo nga, tangaks.
Ayan ang pamangkin niya.
Pre, upload natin yung sa FB. Huwag mong pahabain. Grabe ka naman.
Ito po ang bagong advisory ng IS.
IS yan, tanga.
Oo nga, IS nga.
Sabi mo, eyebrows.
IS, bingi. <laughs>
<laughs>
Kaya ang nabigay.
Diyan nagtatapos ang kanton. <laughs>
Ito na raw.